Hello, magandang gabi po sa ating lahat at ngayon ay nandito na naman po tayo para po sa pagbabasa ng ating gabay ng kapalaran para po bukas, araw po ng Sabado, Agosto 3. Para po sa may mga zodiac sign na Aries. Marso 21 hanggang Abril 19, Aries. Maliit ang pangarap at maliit ang tagumpay. May mas malala pa dito. Ang walang pangarap ay walang makakamit. Hindi ka dapat maging katulad nila. Habang may oras pa, mangarap ka. Kapag nangarap ka, ipagkakaloob sa iyo ng langit kahit gaano kataas ang pangarap mo, basta't samahan mo ng panalangin at pagsusumikap. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 19, 14, 23, 29 at ang 33. Para naman sa Taurus, Abril 20 hanggang Mayo 20, Taurus. Sa mahihirap na araw na ito, hindi mo kailangan ang tiwala sa sarili mo. Higit sa lahat, magtiwala ka lang sa langit. Ang swerte at magandang kapalaran ay iyong makakamtan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero ay ang 6, 15, 33, 39 at ang 42. Para naman sa may mga zodiac sign na Gemini, para po sa Gemini. Mayo 21 hanggang Hunyo 21, Gemini. Ang mga taong hindi nag-iingat ay laging napapahamak. Pero sa iyo ay kakaiba. Kahit saan ka mapadpad at kahit na masama ang iyong ginagawa, may pag-aalaga at gumagabay sa iyo. Ang iyong palad na kulay ay ang old rose at ang iyong maswerteng numero ay ang 5, 12, 14, 23, 32 at ang 38. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Cancer. Hunyo 22 hanggang Hulyo 22, Cancer. Patuloy na umiikot ang gulong ng kapalaran. Kumapit ka lang at huwag kang bibitaw. Ang mga kumakailang negatibong kaganapan ay malapit ng magwakas na isang mapapalitan ng swerte at magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang green at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 2, 14, 19, 28, 25 at ang 32. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign na Leo. Hulyo 23 hanggang Agosto 22, Leo. Kaya naman hindi masyadong nadidevelop ang ibang tao dahil walang mapagkakatiwalaan sa sarili at sa iba. Masyadong malaki ang ego. Hindi ikaw ang una dahil may tiwala ka sa sarili mo. Ngunit maaring ikaw ang pangalawa. Maaari kang maging egotistic. Sa sandaling ikaw ang pangalawa, maaari kang magiging tagumpay at magiging masaya. Ang iyong mapalad na kulay ay ang emerald green at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 17, 22, 28, 34 at ang 41. Para naman sa may mga zodiac sign Virgo. Agosto 23 hanggang Setyembre 22, Virgo. Nakita ng langit ang iyong pagsisikap at napansin din ang iyong kalungkutan. Kaya papaulan ka ng swerte para lahat ng mga plano mo sa buhay ay iyong matupad. Kaligayahan, ganun din sa pananalapi. Kaya huwag ka nang malungkot. Ang iyong mapalad na kulay ay ang gray. At ang iyong maswerteng numero naman ay ang 5, 13, 22, 31, 43 at ang 44. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Libra. Setyembre 23 hanggang Oktubre 23, Libra. Dadagdagan ang iyong pagsisikap o dagdagan mo ang iyong mga pagsisikap. Nakikita ng nasa itaas kung ano ang iyong mga ginagawa. Kunti na lang, mabubusog ka na. Ibibigay sa iyo ng langit ang lahat ng iyong inaasahan at pinapangarap mo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang purple at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 6, 15, 18, 37, 38 at ang 45. Para naman sa may mga zodiac sign na Scorpio, Oktubre 24 hanggang Nobyembre 21, Scorpio. Hindi mo dapat parusahan ang mga naiinggit at mga naninira. Dumating na ang araw ng paghuhukom. Ang mga naiinggit at naninira sa iyo ay ibababa ng langit habang ikaw ay patuloy na itataas at pagpapalain. Ang iyong mapalad na kulay ay ang tangerine at ang iyong maswerteng numero ay ang 3, 9, 21, 27, 41 at ang 42.
Para naman sa may mga zodiac signs, Sagittarius. Nobyembre 22 hanggang Disyembre 21, Sagittarius. Hindi ka papayagan ng langit na manatili sa mababang antas dahil nilikha ka sa isang mataas na estado ng buhay. Mula ngayon, magsisimula kang tumaas ng mas mataas ng mas mataas at malayo sa iyong mga kakompetensya sa inyong kumpanya. Ang iyong mapalad na kulay ay ang maroon at ang iyong maswerteng numero ay ang 3, 9, 12, 33, 39 at ang 42. Para naman sa may mga zodiac sign, Capricorn. Para po sa Capricorn, Disyembre 22 hanggang Enero 19, Capricorn. Tanging ang mga tamad lang ang nagsasabing may bukas. Huwag mo silang tularan. Isipin mong walang bukas at ang dapat gawin ay dapat gawin na ngayon. Sa ganyang ugali at pag-iisip, matutuwa ang langit sa iyo. Gagantimpalaan ka ng maraming swerte at magagandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang orange at ang iyong maswerteng numero ay ang 4, 10, 19, 37, 40 at ang 42. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign, Aquarius. Enero 20 hanggang Pebrero 18, Aquarius. Nasisira ang mga dahon ng puno kapag sumasalungat siya sa hangin. Hindi dapat masira ang iyong diskarte. Mag-adapt ka lamang sa sitwasyon. Hindi ito ang oras para lumaban. Sa iyong pagsang-ayon, ang iyong mga dahon ay lalago ng malaya. At ang iyong buhay ay magdadala ng higit na swerte at magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang apple green. At ang iyong maswerteng numero ay ang 7, 10, 17, 25, 29 at ang 31. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign, Pisces. Pebrero 19 hanggang Marso 20, Pisces. Malapit sa langit ang iyong puso. Kaya lalapit din sa langit, lalapit din ang langit sa iyo. Ang bawat hiling mo ay magkakaroon ng katuparan. Subukan ito. Hilingin mo ito ngayon pero dapat na gusto mo talaga ang iyong kahilingan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang yellow at ang iyong maswerteng numero ay ang 7, 13, 25, 27, 34 at ang 42. At ayan ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw ng Sabado, Agosto 3.